Ayan, magandang gabi, mga kasulo. Good evening, good evening. Jay, bye-bye ka.
Bye-bye.
Ayun, gaya ng sinabi ko kanina, mga kasulo, habang nag-unboxing tayo, meron kaming laro. Andito kami sa gym. So, second game kami. Ano kami, agawan na ito ng third. Pag manalo kami nito, third kami. Pag talo, fourth. Magagamit ko na kakagad. Mababasala na ang binigay ni Tita Nikki na sapatos. Ayan o, yung medyas pa ang aking sinuot. Hindi ko muna sinuot. Baka marumihan eh. <laughs> So maraming salamat po pala kay Tita Nikki sa iyong binigay na sapatos at ngayon ay magagamit ko ngayong laro na ito. Sama ko yung mag-ina ko. Ayan. Wala pa. Ano to? Exhibition game lang ito. Tapos next game kami. Tapos championship yung third game. Andun yung mga kasama ko. Oh, ayan oh, <laughs> pakakaway. Pakakaway si Ford Muanya.
Saya na, bayo ya sapatos. Sana all. May binyag ya.
Nalipat na.
Masaya ya, oh. Bayo ya sapatos. Yan, maraming salamat po, Tita Nikki at Tito George. Nabinyagan na yung sapatos.
Risika na after dito sa ilang galunod please na bangka. <laughs> Sayang nga siya tira oy.
Fourth quarter na yan, Soy? Third quarter pa lang?
Isa na yung kontra, Ben.
Si PDO katong last na napili na mon. Rematch.
Ito na ka, long hair. Pwede na yung long hair. Green media. Number 15.
Mga bata bitaw na sila. Kuman lagi si Rini.
Wala, no, yung pinaka-leader nila, no? Yung matanda. Dito sa kabila. Wala pa, no?
Walang puti buhok mo.
Bata pa. Nasa 35 siguro yan, no? 40.
40, 40.
Kanya, Nunez, Loreto. Mata o si Olaso. First five sa City 12. Mendoza, Panalina, Ortega, Taklang, o si Maiso.
Id na po.
Five for three.
Yatan.
Shoot, shoot. Oy.
Long, long. Ay! Nagkauban. Ay, shit na.
Tuak. Otubang! Atubang! Oh, to ara. Ara. Ana! Pasti na hapit na, oy.
The score, 59-45.
Push!
Jersey number
Ay,
Congratulations.
Siya lang.
Foul number 25. Pinas. Remaining time 0.3 seconds. 3-2.
Talo.
The next day.
Ayan, good morning po mga kaswelo. Magandang umaga, isang mapagpalang araw po. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat dyan. Panibagong umaga, panibagong buhay, ayan, panibagong pag-asa. Salamat kay Apong Ginoo at sa umaga na ito. So ako'y nandito muna sa ano, si Claudia. Chinek ko muna siya at nilipat ko ng pastulan. Ayan o. Lumalaki na yung kanyang ano, bumabagsak na yung kanyang dede mga kaswelo. Claudia. So nandito po nakapwesto si Claudia sa ano, yung mga baba sa kabahayan. Ayan. Sige. Ngayon ko pala ipamigay yung binigay ni Tita Nikki, pinadala ni Tita Nikki nila ni sa mga bata, sila ni anak ni Tata, si Tata, si Julius. Ayan. Eh, pamigay namin yung para sa kanila at saka sa yung mga kapitbahay. Ando na si Mrs. na bahala doon, nakagayak-gayak na. Si Mrs. ang mamigay kasi pupunta ako ngayon sa kabila, sa bukid. Chinek ko lang ito si Claudia at nilipat ko. Ang dami niyang makain dito. Ayan. Ano?
At saka in-offer din sa may-ari ng lupa nito. Ayun yung may-ari ng lupa na pastulan ko. Para daw luminis yung kanyang lupain dito kasi ang daming damo. Ayan, lipat-lipat lang si Claudia dito. Ayan, dito sa galing. Kapal nito ng damo dati. Ngayon, ano na. Ano. Ayan. Dito lang siya hanggang sa mga anak. Hanggang mga anak siya.
So, yan. Ipamimigay ko na pala yung galing kay Tita Nikki. Ito yung kay Julius. Meron siyang toothpaste, peanut butter, kape,
Peanut butter. Saka
teddy bear, tapos biscuit.
laruan ni Inday.
Dalawang bata, tapos yung t-shirt. Ah.
Yeah.
Galing kay Tita Nikki. Package.
Ito.
Salamat ka.
Hi, Day. Hi. Hi.
Thank you po, Amanday.
Hi.
Ah.
Hi. Salamat. Salamat.
Ah, may biscuit ka tayo.
Niti. Niti.
Dito, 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 dito.
Salamat. Oo. Salamat. Napa, oo.
<laughs>
Ah.
Ayan, salamat po.
Salamat.
Tapos, ito yung sa pamilya ni Tata. Merong dalawang notebook. Dalaga.
Ay, may picture dito.
Ay, sotangon. May glue. Meron ding bag dito sa dalawang bata. Tapos, kape. Salamat kay Tita Nikki.
Ayan, marami po salamat po Tita Nikki sa binigay niyo po. Ayan, God bless po.
Ayan, thank you po. T-shirt kay Tata to, yung t-shirt. Tapos mga kaswelo, meron din kaming nakabalot dito. Ipamigay din namin ito sa mga, dito sa kapitbahay namin. Yan. Tapos ito, kay Teodoro. Yan, bigay ko kay Teodoro to. Yeah, oh. Meron kang kape dito.
Oh, sige, thank you.
Ito. Sando to.
Oh.
May toothpaste ka.
Thank you din sa damit.
Tapos, mga kape.
Thank you.
Thank you ka. Thank you po.
Thank you po.
<laughs> Salamat po, Tita Nikki.
Maraming salamat.
Ayan mga kaswelo, ayan na, nandito po tayo sa bukid or galing ako doon sa mga alaga. At nga ngayon po pala mga kaswelo, ngayong araw na ito, na yung iba na ipamigay na namin doon sa mga kapatid ko. Ngayon mga kaswelo, pupunta po kami ng bayan ni Mrs. ngayon upang meron po kaming misyon na naman. At nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat-lahat talaga sa inyong tiwala, suporta. At ngayon naman po ay tayo na naman po ay pinagkatiwalaan na naman at Gagawin na naman po tayong instrumento upang makatulong na naman po dito sa ating kabarangay, aking kabarangay. So meron pong nag-abot na naman po ng blessings para pangbigas ng kabarangay dito sa Barangay Bobon. Medyo ano, talagang sobra-sobra po ako nagpapasalamat sa inyo. Talaga, sila po ay Journey Church ng Australia. So sila po dati ang namigay noon, bali dalawang beses na silang namigay dito. At tayo din ang ginawang instrumento noon na mamigay dito. Bigas nung una, tig 5 kilos, tapos pangalawa 5 kilos. Ngayon naman po ay 5 kilos na naman bawat bahay. Pero ngayon po ay medyo dinagdagan nila. Dinagdagan nila. So nagiging 150 kabahay na ang mabigyan ng bigas. Tig 5 kilos. So sumatotal na ano yon, 750 kilos na bigas yung aming bibilhin ngayon. So ngayong araw namin ano ni Mrs., araw ng Sabado, kasi para ano pa nila, ipakpak pa nila or itimbang-timbang pa tig 5 kilos. Ayun. At saka para magayak na, siguro baka Lunes i-distribute natin sa mga kabarangay ko. So nagpapasalamat po ako muli sa inyo talaga kay Journey Church ng Australia. Maraming maraming salamat po. God bless sa inyo at salamat po sa inyong tiwala at ako ang inyong napili na naman upang mamigay ng blessings dito sa aming kabarangay. Natitiyak ko po ay talagang matutuwa na naman po. Maraming matutuwa dito sa inyong ibinigay o ipinaabot dito na tulong. So talaga, hindi po ako nagsasawa magpapasalamat sa inyong lahat. Kayong lahat po, mga sponsors, ayan, lalo na kahapon meron tayong dumating na blessings din, dalawang box kay Tita Nikki, Tito George, ayan, naigayak-gayak na namin. So sa Lunes din ng umaga, ipamigay din namin ni Mrs. doon sa school. Ayan, na talagang ano, nagpapasalamat po ako talaga sa inyo ng marami sa patuloy na suporta, sa pagtiwala. Ayan. So ngayon po ay pupunta kami ng bayan upang i-asikasuhin na yung bigas na ipapatimbang na namin para bukas pipick upin ko. Arkila lang siguro ako ng multicab kay Eric na naman.
Kasi 750 kilos, medyo mabigat-bigat, marami-rami yun. So yun ang aming gagawin muna ni Mrs. ngayon. Kaya ngayon namin i-ano, tapos bukas pick upin na lang. Kasi ako meron ding, siyempre may inaasikaso din ako dito. So thank you na marami sa inyo uli. Ito na at gagawin na po namin ni Mrs. ngayon yung aming misyon. Ayan. Punta kami ng bayan. So araw ng Sabado ngayon. Sige. I-ano muna namin. Bayaran namin tapos ipakpak na. Tara, let's go. Kaya mga kaswelo, nagbayaran na sila ni Mrs. at nagkasundo na kami. Dito pa rin kami kumuha sa pinagkuhanan namin dati. So, 150 tig 5 kilos. Tapos yung limang tig 5 kilos, 25 kilos. Pala, doon pala ito sa biyanan ko, kila Mrs. So, bale 145 na lang ang aming i-ano dito, i-orderin kasi yung 5 or 25 kilos doon na lang sa ano, sa Pampanga. Meron din sila yung mga biyanan ko tsaka hipag ko. Bale lima sila o limang tig 5 kilos sila, pero pera na lang ang aming ipadala doon. Sila na lang bumili doon. So aming bibilin dito, ano lang, 145 na 145 ka sako. Ay hindi, 145 ka tig 5 kilos. Yung ating ipamigay dito sa Barangay Bobon. Sa aming kabarangay, 145 tig 5 kilos. Okay na. So babalikan na lang namin bukas. Bukas ng hapon siguro.
So ayan, nakabili na kami or naka ano na kami ng bigas. Bibili na lang kami ng ulam din. Nandito na rin kami sa palengke. At magdidinuguan daw si Mrs. Tidtad daw ang kanyang gustong lutuin ngayon. Anak. Sarap ng baka, oh. Ilang kilo sa kini baka? 310 ang kilo ng baka. Finisher, Pigrolac Premium. Bili tayong finisher para doon sa alagang baboy natin, mga kaswelo. Go, mahaw go. <laughs> Yung isa doon ay nakatay ng piyesta, para sa piyesta. Yung isa ibenta ko pambawi sa pagkain. Okay. Panggawi, pambawi. Ibenta ko yung isang baboy, mga kaswelo. Pero hindi pa ngayon. Palaki-lakihin pa ng konti. Kaya finisher na yung aking papakain.